Ayan, Ka Motorpool. Kung matatandaan nyo po, ito yung four J G two na Isuzu. Ito, nabuo na po natin. Bali, ito yung ang problema nito, yung nag-overheat siya, nasunog ang mga piston, pati liner. Ito po ngayon, papaandarin natin, nabuo na natin.
Ano gagawin dyan?
Ayan po. Bali, nasa labas po, papaandarin natin para malaman natin kung may iba pang problema.
Yan na sa'yo? Yan na lang ikabit ko?
Ayan po, binaguhan na po natin lahat siya. Pati pressure plate,
Hindi? Pitik na ba?
clutch lining, ayan. Bali, ipa-power start lang po natin dito sa charger. Ayan, ayan po.
No starting!
Bali, hindi po muna natin kinabit yung glow plug. Yung glow plug po, hindi muna natin kinabit para lumabas ang krudo.
Ilang?
Ayan po, nabula-bula na oh.
Bitaw dito sa ano.
Ganyan po ang technique pag ano.
Kunin ba script?
Ganyan po ang technique pag magpapalabas tayo ng krudo. Huwag natin ikabit yung glow plug. Ayan, para madali po lumabas ang krudo dito sa injector tube. Ayan, yan po mga diskarte natin ngayon. Ayan po, nakapatong lang siya sa plastic na case, case siya siya. Casing ng battery. Ayan po, ito po ay ano, may ang design po nito, rotary pump. Rotary pump, yan may ano siya oh, may magnetic. May magnetic valve po siya. Pag walang kuryente yan, hindi rin siya under po. Kaya nilagyan din natin ng supply ng kuryente. Ayan, mamaya maririnig natin ang andar nito.
Kala, ay, kala ko Mike doon sa ano ba?
Papalagyan muna natin ng connection ng magnetic sa ano, sa rekta po sa battery dahil hindi natin pwede direct dito dahil uh, mataas ang amperahe po nito. Ayan, yung volt na amperahe na lalabas. Sige. Saglit, wala pa. Ayan, naglagatak na. Dapat magte-testing po tayo nito, kailangan may battery tayong ano para sa magnetic, para hindi masunog yung magnetic. Yan, lalabas na po. Yung iba pa, sa, ano yung iba? Sige, sige. Spray na po yung ano. Kabit mo yung mga nag-spray. Motor po mga diskarte para pag sinalpak nyo na doon sa cab, sa kaha ng truck, nakaka-check na po tayo na wala nang problema, umandar na siya sa baba.
Mister Bay.
Sige, sige.
Ano?
Ayan, Ka Motorpool, lahat na nagkaroon na ng krudo, may pressure na siya lumalabas.
Uy.
Medyo ano, bumulas. Hawak, Darwin.
Ano nga yun pala?
Ah, ano yan, doon ka sa kabila. Hindi naman natin papatagalin under. Marinig lang natin yung ano. Ay, kabit mo ng glow plug pala, Mike.
Plug mo na rin.
Ngayon po, Ka Motorpool, kakabitan natin ng glow plug para umandar na siya. Kasi walang compression kanina dahil walang glow plug.
Plug win.
Heater plug, glow plug, yan. Dalawa pangalan. Yan na po, kinakabit na.
Ano mga kapatid, mga original tatlo pala.
Durusin sa ito.
Sakit. Sabi natin. Toolbox.
Yabihin nyo na lang para ano, may estimate na baka maputol yan, problema yan.
Little starting!
Ano? Sige.
Sandali, sandali. Lagyan nyo muna ng kuryente dito para uminit yung glow plug. Kumuha kayo isang wire. Para i-heater din natin para magkaroon ng apoy sa loob ng makina.
Okay, pa ba? Stay.
Hmm.
Asan yung panjumper dito? Kana? Yung panjumper dito? Yan o.
Nasaan yung panjumper? Kabit nyo muna. Yun, yun. Linisin mo yun. Yang ano, parang lata. Nasaan yung panjumper dito na ano?
Ayan o, nasa lata.
Yung parang lata, hindi bolt. Yung parang lata.
Ayan o, maba.
Yung mahaba na parang plancha. Ay.
Lansa. Ayan.
Ayan, nakikita na. Ayan, oh. Yung parang steak, yung pamalo sa bata. <laughs> Yan.
Yan.
Ay, nako.
Ayan, hawakan mo. Heater plug connector.
Oh, heater plug connector. Yan yun.
Yan, isa-isahin ko na lang.
Okay, sabayin mo na. Ipakabit mo na yung connector na yan.
Sawin, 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 sawin.
Para isa lang ang susundutin mo.
Ano yung mga ano doon? Mga bolt dyan. Ito, ito.
Natin. Luwagan mo, Vic.
Ah, tinanggal din pala. Isama mo na yung wire para doon mo na isusundot sa battery mamaya.
Ang mga wire dyan lang.
Para mahigpit. Mahigpit ang ano.
Ano doon? Nandun sa law, sa katawan.
Hindi, wala bang wire dyan mga ano?
Doon may wire doon sa toolbox ko. Baka wire doon.
Kukuha ng mala, ano, yung mataba.
Laki?
Bagay, pwede pag mataba, pwede isusundot mo diretso dyan. Ayan, Ka Motorpool, lalagyan natin ng connection yung ano, heater plug. Heater plug connector para madaling umandar po. Ayan mga chief mechanic natin, oh, Ka Motorpool, ayan. Dalawa yan, puro chief mechanic yan. No, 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 no! <laughs> Yan, Bicolanong dako.
Gabuho.
Dako. <laughs> Dako talaga.
Ah.
Ay, dito lang sa battery ko.
Oh, pas.
Hmm.
Ah, maulan eh.
Dapat sinaba, sinama mo yung dulo dito para dyan sundot, no?
Ha?
Tornilyo mo dyan, oh. Dito.
Sunog talaga yan, Chief.
Ha?
Sunog ng ano, ano.
Oo.
Tapos nirebore mo na.
Hindi, pinalitan lahat ng liner, piston.
Dito.
Dito na lang.
Tapos yung luma, wala na.
Diyan na lang.
Wala na, tapo na.
Ito, bago na.
Yan na lang.
Bago isa rin yan sa ano. Isa pa yan na gagawin.
Subik. Diyan sa starter. No starting!
Huwag dyan, be. Yun doon sa battery, malakas yan.
Ano? ten seconds lang.
Magkanda pong diyan.
ten seconds? one, two,
five seconds.
Para.
three, four, five.
Bilang ka lima.
Sige.
Yung accelerate.
Yan. Wala.
Sunog yung sa kanyang tubig.
Malakas?
Spark na naman. Hindi kaya ng ano.
Ito natin.
Hindi kaya ng power start.
Tulong na ko naman ang parte. Palitan ng kable.
Wag na, wag na. Ano natin ang lagyan ng battery. Full.
Saan yung switch?
Tuloy-tuloy na natin. Naka ano na tayo ng battery.
Kapag tinanggal mo dyan, mamamatay.
Sige.
Sige.
Oh.
Yan, Ka Motorpool, mandar na po. Ano po langis? Lumalabas? Opo. Yan, dahil langis na rin po lumalabas. Ayan na, natulo na po. Oh. Tay! Yan, okay, okay na Ka Motorpool. Success. <laughs> Accomplishment na naman tayo na maayos-ayos.
Grabe, katas yung oil eh.
Yan. Kakabit na natin ito sa sa kaha, sa cab. Yan.
Ay, pag namatay pa, pagtanggal sa buto na, namatay, hindi ko pa tinanggal ito, namatay.
Natitiyak na po. Tiyak na po tayo na umaandar na siya. Ganda na.
<laughs>